Guys, sana may tumulong kay Mingming. Siya yung nakaraan na nabigyan ko ng pagkain ng sardinas. Uh, natapunan ako ng natapunan ako ng sabaw sa uniform na uh, aksidente. Pagbukas ko kasi, uh, palakas yung pagbukas ko. Kaya ako natapunan sa uniform. Uh, nung nakabihis na ako, tapos binalikan ko siya, pasalamat naman ako na nakain niya na yung binigay natin. Tapos wala na siya dito, hindi ko siya alam na kung saan siya nagpunta. Pero ngayon na nadaanan ko ulit siya, nandito siya ulit. Guys, sa may mga mabubuti yung kalooban o may kakayahan po mag-ampong kay Mingming, uh, sana po matulungan niyo po siya. Uh, nandito lang siya, oh. Uh, hindi siya dito napapansin kasi nasa sulok siya. Ah, dito siya. Uh, may ano ako dito, may bibigay ko na lang sa kanya yung ulam ko. Kumain ka na, Mingming. Ah, ako kasi hindi ko siya maaalagaan sa bahay kung kukunin ko siya. Hugasan mo. Mapasok kasi ako sa trabaho eh. Eh, sinilip ko, nandito pala siya. Kana, Mingming. Eh, malilate na rin kasi ako sa trabaho eh. Ay, natapon pa yung tubig. Mingming, pasensya ka na, Mingming. Ito lang yung kaya ko. Ayan, buti hindi ako natapunan. Oh, Mingming, oh. Mingming, kain naman na yan, Mingming. Pasensya na kayo, yan lang talaga yung kakayahan ko. Pag ano, malilinisan ko dito. Pagbalik ko dito, na nandito ka pa, uh, lilinisan ko yan. Ano ka pa iinom? Kainin mo na yan, Mingming. Kawawa naman si Mingming. Payat-payat niya na. Sana guys, ah, may tumulong kay Mingming, yung may kakayahan po umampon. O, ah, sa mga nagre-rescue po ng pusa, sana po ah, mapansin siya. Ah, mabigyan siya ng karapat-dapat na tulong para sa kanya. Kawawa siya kasi nandito siya sa basurahan. Daanan ko siya dito ng karaan eh. Papasok kasi ako sa trabaho, saka malilate na rin ako. Ah, binigay ko na lang sa kanya yung ano ko, yung ulam. Sana, Mingming, maubos mo. Hanap lang ako ng paglalagyan mo ng tubig. Oh, Mingming, oh. Natatakot siya. Ayun, nilinisan ko naman yan. Wala kasi ako mahanap na paglalagyan ng tubig. Ito, pero nilinis ko naman yan. Ito, Mingming, oh. Tubig.
Pasensya ka na, Mingming, ha. Papasok na kasi ako, Mingming. O, Mingming, o, tubig, oh. Ah. Ayan. Ayan. Takot si Mingming sa tubig. Ayan, iiwanan na kita dyan, Mingming, ha. Ang kakainin yan, babalikan kita dyan, Mingming. Yun guys, sa may mga kakayahan mag, ano, mag-alaga ng pusa. O yun sa mga nag-aampon talaga, sana makarating sa kanila tong video na to. Papasok na kasi ako eh, wala na akong oras. Daanan ko siya ulit doon. So, hanggang dito na lang muna yung video. Ah, uh, mas na nakahanap ako ng tutulong para kay Mingming. Uh, re-rescuehin natin siya doon para mabigyan natin siya ng sapat na tulong. Ah,